Bye-bye, Daddy!
Bye-bye, Biela. I love you. Love you. Peace na. Nung dating nagsibu ako si Mavi pa lang yun eh, no? Ngayon, ito na oh.
Hindi.
Kailangan akong talikuran yung mga ganito. Kasi hindi mahirap umalis pa.
Umalis ka na!
Bye, Biela! Bye-bye. Love you.
Magpatawa ka na kasi!
Hanggang, gang, gang, hanggang, gang, hanggang, gang, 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 gang.
Masaya na ho ang tatay. Magkakaroon na ho siya ng lakas ng loob para lumaban at makipagsapalaran sa ibang lugar. Kasama ang mga kapwa niyang construction <laughs> worker. Ay, ay, ay.
Yun na.
Susulat si Daddy!
Par, Cebu lang tayo, par.
<laughs> Ay, Cebu lang pala.
Hindi tayo mag-ibang bansa, par.
Cebu lang pala tayo.
Ay, huwag na pabango dyan, Pards.
Munti ko siya padala ng sulat, bad eh.
Sa loob. Dun, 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 dun.
Kla, mag-iingat kayo ha.
Doy, ingat ka, Doy, ah. Pag-uwi, ah.
Check mo likod, Doy. Baka <laughs> kasabay kang iba.
Ay, putang ina mo.
Nakakot mo pa ako ulol ka talaga eh.
Baka lang naman.
Tangina mo, kita mo hindi ko kaya yung mga ganyang pananakot eh. Alright! To Cebu na sila, guys.
Pangalan mo, no? Brian! Oo, na na muna ngayon. Tawag ko na sa'yo.
Biblip ko yun.
Tangina. Di mo rin sasama, pre. Tangina, mami. Mami, may makakalusot dyan, pre. May makakalusot dyan.
Wala, di nila alam yung pangalan ko.
Pre, di mo mawawala yan. Eto po, ate, kay...
Oh?
Pagpantay.
Parang gatas.
<laughs>
So, kaya aalis na naman tayo, pre.
Pards, ano pinag-uusapan niyo, Pards?
Di ba yung last time? Kasi nung nag...
Pinag-usapan niyo ako, ah.
Gago! <laughs> Ikaw talaga, magiging chismoso mo, alam mo lahat.
Sorry, Pards. Eh, kasi nakita ko nagbablog. Ano kaya sasabi na ito ni Junnie Boy?
Hindi kasi parang nung... Ah, par!
Parang mabu... Pards, okay lang nabablog kami, Pards. Huwag ka tawag ng tawag.
Hindi. Siomai King, ayaw mo?
Ay,
Ayaw mo?
Ay, siomay. Siomai King tayo.
siomay, siomay tayo dyan, siomay tayo dyan, siomay tayo dyan.
Siomay tayo. Ito naman, hindi ka nagsabi agad eh. Ang ina, same day kayo, ah.
Baka, ito lang kung kaya nyo.
Baka mahina kayo.
Ba?
Mahina ba kayo?
Puta, di na ba naman, crossfire na yung vlog dito. Pagag, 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 pagag.
Bengkeng, nakamote sa airport. <laughs> Tangina, tasik mo yung tasik mo yung laway ko. So, meron kaming problema dito. Ayaw, may ayaw matulog dito sa, sa maliit.
Parang pang ano eh, yung mga nasalanta eh. <laughs>
So ngayon, for fairness, ano, for fairness,
Sige na, sige na, sige na. For fairness and equality, maiba doon.
Inequality.
Maiba doon.
Maiba doon.
Okay, in three.
O walang magsasabihan kung anong
Wala, wala.
Wala.
gagamitin ha.
Wala, wala.
Tangina, nagtitinginan kayo ha.
Baka kasi nagma-micro kayo eh. Hindi kami nagtitigilan.
Wala, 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 wala. Promise, promise. Kabaka kayo.
<laughs> Wala, wala
Wala, wala, wala,
Baka kayo.
din.
Ang kampiyan, ha?
wala. Walang kampiyan to.
Wala, wala kami.
Fairness and inequality.
Maiba.
Maiba.
Teka lang.
Oh, ano? Maiba doon.
<laughs> Kunyari, kunyari, kunyari lang ha.
Maiba doon. Oh,
Dalawa, itim, tas isa puti. Yung puti doon.
oh doon.
<laughs> Sinisigurado ko lang yung rules.
Oh.
Kasi baka magbago pagka na-safe ako eh. Game, ready ka na?
Ready na?
Huwag kayo magtitingin na.
Ready ka na? Hindi kami nagtitinginan.
Nag-eye to eye kayo eh. Nag-eye to eye.
Tinanong nga kita kung ready ka na eh.
Wala, wala.
Eye to eye kayo?
Wala, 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 wala.
Walang eye to eye. Okay. Game. Bye-bye.
Maiba doon.
Nakita ko, nakita ko yung mata niya. Nakita ko yung mata niya. Nakikiusap na. Black ba yung sinesenyas oh?
Ang lambot, Pards!
Sabi ko na mali ako.
Ang lambot, oh!
Sorry, sorry.
Tangina, ang lambot!
Sorry.
Tangina, sarap!
Sorry, sorry sa'yo.
Thank you, Lord! Hindi mo ako pinapabayaan! Ang tigas na! Parang muntik na maging bato! Hindi tumatalbog yung kamay ko.
Pards! Pards! Ang tigas niyan!
Parang sasakit ang likod ko.
Ano to ah? Pre, ito hanggang fifteen tayo dito. Baka naman pwedeng cycle to bukas. Doon ako, tas uus.
Tungina yan!
Pards!
Ano yun?
Pards!
Puta, dugot pawis ang pinuhunan ko sa ganun.
Pards! Pards! Pards!
Tangina, tas isa-cycle mo?
Wala! Sana kung may ganyan kayong rule, una pa lang.
Una pa lang, sinabi mo na. <laughs> Mali yun, Pards.
Parang mali yata.
Kumbaga, labag sa batas yun.
O, ano na lang ulit bukas?
Wala!
Wala pa din?
Yan, Pards. <laughs> Ako ay Pilipino.
Par, para akong unggoy dito, paro. <laughs> Entertain ko lang yung mga tao, ah.
Guys, I have something to say. <laughs> Kakadating pa lang. Ba't bigla akong di nakapalag sa'yo?
Chill, chill ka lang, tol. Huwag kang pang pakampante, men.
<laughs> Tangina, biglang lumakas.
Kailangan mo ng M L.
Magic chess lang sila, par. Magic chess.
Tabaw mo yung blade.
Tanga, Jay, ako, alam, alam mo ba, Jay, ako master dyan sa amin?
Wala. Ang technique mo.
Kaso ngayon, tulong lang
Placement.
Hindi,
muna lang.
Yeah.
nagkamali lang ako.
<laughs>
Tsaka wala lumabas sa C C T V, gago.
Dinala na, tangina. Master ka pala, tinulongis ka.
Sa M L lang, sa M L lang naman.
Tinulongis.
<laughs> Gago, Pards.
Uy, focus.
Tinulongges ka ni Renegade, Pards.
Focus naman, burong.
Tangina, bare ni Jay yan.
Oh, putang ina mo. Pare, ni Jay to.
Bare ni Jay to.
Focus ka, focus ka. Kaya ano to?
Gago na.
Post lang ng picture.
Nakabahan na ako.
Ah.
Kung matalo nito.
Eto, Pards, may kalalagyan to. Hindi niya maabot yung Irithel ko.
Tangina yun.
Utang ina, sunog! Sunog!
Lagas, lagas mo.
Sunog si Rene.
Lagas, lagas. One trick ang puta.
Baka burong to. Baka burong to. Baka burong to.
Oops, baka magbago siya ng placing, ah.
Oh, isang gano'n, isang gano'n, par, oh.
Chill.
Boss, isang gano'n ka, oh. Baka burong to. Bang! Okay na, bang! Okay na ina mo. Yan ang mundo ni Renejay.
Teka lang. Baka magbago ng positioning, eh.
one v one na lang pala.
O, biwa na lang to.
one v one na lang pala.
Wala, isa lang level three niya.
Teka lang, ano muna masasabi mo sa kalaban mo ngayon?
Wala na akong babaguhin dito. Wala guys, nag-expect ako ng mataas para sa isang pro player. <laughs>
Ah, tulonggis pala. Tulonggis.
Tulongis wala.
Chill ka lang, di pa tapos ang laban.
Ah, sige.
Ah, sige.
Tiga ko ka.
Ayun!
Patay na! Patay na!
Nagmura! Ayun na.
Para, para, para makampante ka.
Patay na!
Ulo mo, tol.
Ah, ano ah.
Gago! Hindi ako makabanat!
Ano, tol?
Ina mo!
Masyado kasi malaki ulo mo eh.
Tangina mo! <laughs> Paano ako natalo? Gago, meron pa ako seven. Huwag ka makampante.
Gago, ba't nabuhay ka pa?
<laughs> May seven pa ako.
Eto, dito na magkakalaman.
Okay.
Gago.
Last na to, last na to, last round na to.
Last round, last round, last round.
Renejay versus Rene Boers, mga kaibigan, naglalaban.
Dati mo na iba yun, tol. Papartidahan na kita.
Mm.
Partida na raw, tinrush.
Oh, oh!
Mind games yan, par.
Pinartidahan.
Silipin ko lang, ah.
Pinartidahan ng puta.
Kung talagang di niya babaguhin, ah.
Hindi niya binago pa.
Hindi na babaguhin to.
Ayun, oh, puta, tinalunan, par, oh.
Ay, gago ka, tinalunan.
Putang ina mo, tinalunan. Oh.
Tinalunan, par. Tinalunan.
Ayun na, puta, ayun na,
Oh. Oh.
Tinalunan.
tumawid ng burot.
Tinalunan, par.
Ayun na, putang ina mo.
Bang!
Patay, ubos ako, talo ko.
Putang ina ka, par. Talo tayo, par.
Talo ko.
Par, ano nangyari, par?
Ano, boy?
Tang ina, par.
Ano boy? Ano boy? Ano yung sa'yo?
Gago, par. Laban pa, par.
Ano yun?
Ah, di, tol, alam mo.
Gago, comeback. Gago, par. Talo tayo, par.
Okay lang yan. Okay lang yan, vlogger ka naman eh.
Ah, okay lang, okay lang.
Tang ina, par.
Hindi ka naman
<laughs>
Pro player naman ako.
kasi gamer, pre.
Kaya pro player naman ako.
Isa!
Magkaiba yun. First, soba sa'yo.
Tang ina, par.
First.
<laughs>
Par, yanigin mo, par. Jay,
Isa pa.
Tama na!
Jay, yanigin mo, yanigin mo.
Isa pa, baka tama.
Tang ina, gago, par.
Okay lang ina mo.
Tang ina, par.
Yanig, yanig,
Kanina ako yung kiwayanig, par.
Ano ba, harap-harapan ha?
yanig.
Gago, pinasarap lang ako, gago. Muntik ko nang matalo sila.
Bubulong na.
<laughs> Pinagbigyan lang pa. Parang nagtatago pa ng mga hero to kanina.
Ay, bot, picturean mo nga ako dito sa dulo.
One.
Pinapanood ka namin sa radyo, boss. Grabe, boss. Parang sa earphones din. Earphones.
Tsaka yung ano, boses mo pala sa tunay na buhay, tsaka yung lumalabas sa internet, parehas pala yan sila.
Ah. Oh, because what whatever you learn in the internet, you apply it to the real life.
Oy!
Tama! Tama! Sabi nga ni Boss Kong, power. Oh, power.
Power!
Power.
Kusog!
Kusog.
Kusog!
Ah, kusog.
Kusog! Kusog!
Kusog.
Kusog!
Yeah! Pero, sir, thank you for the opportunity to meet you.
Kusog!
To meet me, <laughs> dahil to meet me.
Ay, uh, perfect dab.
Oh, perfect dab. Ah, dab. Yan. So, sa lahat ng mga editors dyan, ah, kunin niyo to.
Ay! Yeah.
Perfect dab.
Grabe, what, what is your outfit for today?
Is the,
How much?
uh, huh?
How much your outfit cost?
How much your outfit today?
Um, I don't spend much in my outfit because much is too much.
Huh? Kaya ba, hindi na talaga nag-suspend si Sir Boss Johnny ng medyo mahal, kaya Para sa cortina lang yung mga <laughs> cortina lang yung mga resourcefulness.
Yes, yes. Tama.
La, para iwas awkward ba? Ay, thumbnail, thumbnail.
Thumbnail, thumbnail. Baka naman.
Solid nila guys.
Dun ah.
Ang taas, ang taas pala nun. Taas pala nun.
Naka-record pa ba yun?
Taas pala naka-record. Ay, nagbabalorant ka pala. It's the scientific method nga pala to.
Oopsie. Scientific calculator, multiplication table divided by the mass of atomic numbers.
Alam mo ba, mas nginitian kita kaysa sa asawa ko?
Oh, pag, pag tawag ko na simangot sa akin.
Oo nga, eh, issues talaga yan.
Oo.
Kailangan nyo na ano, anong tawag niya? Counseling.
Huh?
Every, ano, every, once, once a week. Grabe, ganda ng bahay mo, sir.
Ay, wala. Upa lang yan.
Grabe, yung ceiling nyo, napaka ano, glamorous.
Glamorous.
Glamorous. Big word.
Eto na mga kaibigan, magsisimula na ang put in five v five. Ready James, mainit mga kaibigan. Walang tank dito ah.
Ang tang, tang ina nila.
<laughs>